Yan. Itong i eh, ito na itong tiil, ilugod na to sa ano. Ano, ay, katula. Ilugod sa bato ang mga paa para makuha ang mga kalyo. Yan. Yan, pati. Oh. Ang dagat. Mga bato. Babad para mawala ang mga ano, kuro. Ay. <laughs> Para mawala ang mga kalyo sa mga katiilan. Ayan, pati. Hmm. Sarap ng tubig. Hmm. Pati. Hindi ta maligo. Malami maligo ba?